Nakikita ko ba mga lalabs yung anino na yan? Ako po yan, naglalakad na yan. O, diba? At nandito ako sa palengke ng Cavinti at naghalo-halo tayo. Ayan. At may pupuntahan tayong magandang resort. Abangan nyo yan mga lalabs. Let's go! At nagkayayaan nga kami dito sa palengke na pumunta kami sa resort na maganda kung saan hindi ko pa nakikita at makikita natin ngayon. Yay! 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 Yes!
At kapag
Nagkayayaan nga ng ganyan, ako hindi pa pakawalan ni Inday yan. Let's go lagi yan. At ayan na nga. Napaaga ang sarado nila mag-asawa. Sabi ko magkaway sa ating camera at ayan, sumunod naman sila sa nakakabata. O diba, napakabait ng matatanda namang ito. Ayan si Kuya Levit saka si Ate Edna, o diba, napaaga siya ng sarado at may kasama pa tayo diyang isa. Si Risa, ayan, o diba, nagsasarado na rin. Kaya let's go na tayo dyan maya-maya lang. Intay-intay at ubusin ko pati itong ating halo-halo. Chara. Dahil sa sobrang init, napahalo-halo si Inday. Ayan, pero hindi kompleto yan. Ang hiningi ko lang na halo-halo ay yung beans. At yun ang gusto ko. Medyo matigas-tigas kasi gusto ko yung nginunguya-nguya ang Inday nyo. At ito na nga, papunta na nga kami. Sabi ko kumaway ulit sila para makita ninyo mga lalabs ang ating mga kasama. Apat lang kami dyan. Napakadami namin. O diba? Charat! Totoo lang, anim kami dyan mga lalabs. Kaso syempre may mga trabaho pa. Hindi pa sila tapos. Kaya ayan, apat lang kaming magkakasama dyan. Pero kahit apat kami dyan, masaya kami. At ito na nga, papunta na kami sa resort kung saan mo makikita ang pinakamaganda sa Cavinti, Laguna. Talaga namang napakaganda. At bago ang resort, pupunta muna kami dito sa bahay ni Ate Edna, ni Kuya Levi. Makikita mo napakaganda. O diba, may aura yan si Donya. O diba? At lalo yan si Inday, aura na yan. O tingnan nyo mabuti. O diba? Ganyan lang mga lalabs. O diba, konting bagay lang, masaya na tayo. Aliwin natin ang sarili natin dahil tayo napapagod araw-araw. Lalo na ngayon, sobrang init. Kailangan natin maging fresh. At andito na nga tayo sa resort ni Kuya Tony. Dito sa Cecilmin, sa Cavinti, Laguna. O diba, napakaganda.
Wow.
Unang bungad pa lang, nakaka-fresh, nakaka-good vibes, nakakatuwa talaga namang mapapawaw ka. At syempre, kailangan may magbibideo sa atin dyan. Ibinigay ko kay Kuya Levi ang ating camera para mabidyohan kami nila Ate Edna. O diba, syempre para makita nyo naman kung paano maglakad ang inyong Inday at ang ating mga kasama dyan.
Yung nakapula.
At may pakaway-kaway pa dyan.
Sige.
O diba, saan ka pa? O, diba?
Okay. Naman tayo dyan.
Ang ganda ng bungad pa lang.
Ayan po ang papunta sa Panay, Tony Park.
Fresh na fresh na talaga namang napakalinis. At naririnig niyo ang boses ni Kuya Levi. Abay, nag-aaral siya mag-vlog at eto na nga, nagsasalita siya.
Yan po.
Aba, talaga naman si Kuya Levi gusto pa rin mag-vlogger. Go-go lang Kuya Levi, kayang-kaya mo yan. Ayan. O, diba? Ang saya, napakaganda, napaka-fresh, napakadaming puno.
Tinatawag na po ang Tony. Ayan po.
Talaga namang alagang-alaga dito sa resort na to mga lalabs.
Malapit na po kami sa
Talaga namang yung pagod natin sa maghapon, aba, ay talaga namang walang-wala na agad. Kasi ito naman mabubungaran mo sa pupuntahan mo, maraming halaman, malamig ang simoy ng hangin. Abay, napakaganda talaga. At ginaya pa niya ako, kanina sinabi ko silang kaway-kaway kayong dalawa dyan.
kaway-kaway. Ayan po yung dalawang panay, hinakaway.
Abay, ngayon naman sabi kaway-kaway. O, diba? Napakagaling ng ating cameraman dyan.
Tatalo na po sa tubig.
Talaga namang maaasahan niya si Kuya Levi. Kaya shout out sa'yo, Kuya Levi De La Torre at Edna De La Torre. Ayan. Ayan si Ate Edna De La Torre. At saka si, basta yung isa natin kasama yung maganda at naman talaga namang Hindi ko matandaan ang pangalan.
Oo.
Alam naman, matanda na ang inyong lola. O, di ba? At nakikita niyo naman ang naku po, Diyos mio. Talaga namang mapapawaw ka. O, di ba? Napakaganda. Talaga namang fresh na fresh. Huwag kayong magsasawa magsabi ako ng fresh dahil ito ang totoo at napakalinis. Marami ditong puno pero wala kayong makikitang dahon dyan at talaga namang napakalinis ni Kuya. Mag-alaga ng kanilang resort. Aba naman, Kuya, shout out din sa iyo. Kuya Tony, at napakabait, tinanggap mo kami sa inyong resort na buong puso at nag-asikaso kayo, pinakain mo kami, napakasarap ng tilapia, ng laing mong niluto, aba. Kaya, thank you so much. Ayan mga lalabs, oh. Ayan, napakaganda. At sa loob niya may videoke pa. At maraming lamesa na magaganda na para siyang antik na kahoy mga lalabs. O di ba napakaganda ang ilog. Oh, ayan, makikita niyo ang ilog, maraming mga bato-bato malaki at palubog mo ang araw, kaya nandiyan ang araw mga lalabs. Reflect sa kanyang mga dahon, kaya nag-iba-iba ang kulay, napakaganda. At ayan nga, nag-video-video okay na nga tayo mga lalabs. Kaya sabi ko kay Kuya Levi, sumayaw-sayaw ka dyan. O di ba sayaw-sayaw din naman siya talaga. Mas ulit talaga matatanda sa akin. Hindi ko alam. At eto na, yung dalawa. Sobrang nag enjoy sa kanyang video okay. At di ba may mga singer tayo talaga dyan. O di ba may with sayaw pa si Inday. O di ba napaka-relax. Kahit di napapagod maghapon, pag tayo na-relax ng ganyan, o di ba fresh na naman tayo. Enjoy lang tayo mga lala. At pasensya nyo na ang aking boses dahil mamalat dahil napalaban tayo ng video okay dyan. Ako naman talaga, pinagbigyan ko sila. At shout out nga kay Risa. Ayan, naalala ko na. Ayan, thank you so much. Ang ating magandang kasama dyan. O di ba nag-video kahit singer din yung mga lalabs. Ayan. At yung resort po niya ay meron din Christmas light at palaging akala may Pasko. Kaya napakaganda ng pagkaka-arrangement ng kanyang resort ni Kuya Tony. Kaya thank you so much, Kuya Tony. At thank you for watching mga lalabs. Thank you so much. Paki-like and share at heart po ang ating video. Thank you so much. Bye-bye.
For the moment be close to you, pretending that I'm still with you. And even when I'm far away, the dreams you say and someday.